Ito na siguro ang pinaka maraming gatong na ginawa ko dito. Pinaka maraming gatong. Ginatungan ko ng mabuti kay ang kadami ng lamok dito. Ay, gatong para walang lamok. Ito ang pinakadaming gatong. Oh. Pakita ko sa inyo ang mga ginawa ko dito, kung ano ang ginawa ko. O pagmasdan natin mabuti ang mga ginawa. Napakadami. Basta gatong ang pinag-usapan, hindi ako madaig diyan. Oo, kita niyo yan. Di ba? <laughs> Ito ang inyong lingkod, si Otrebron Style. Kung maggatong, walang patawad. Maya-maya, magsaing ako. Dito ako magsaing. Dito ako maggulay. Dito ako mag-ihaw. Mga ilang araw ko ito, mga siguro tatlong araw, apat. Bago maano to. Para wala na akong ulit-ulit pa. Ito ang pinaka maraming gatong para matagalan. Buhay na buhay ito. Itong mga dahon niya, oh. Kinuha ko. Ito ang ginamit ko. So, buhay na buhay. <laughs> Ang inyong lingkod, napakasimple lang. Ako lang makagawa nito na magatong ko ng mga ano siguro yung mga sariwa pa. Oh, makikita niyo ang mga ano, oh, yung bago pa lang kong pinutol, oh, oh. Ito. Bago pa lang pinutol, sina ginatong na. Mas maganda ito kay matagal maano, matagal maubos kasi sariwa pa. O mag-shout out na ako sa buong mundo, sa mga follower ko. Ito ang ginawa ko, wala akong magawa sa buhay, o ito lang. Maligayang pagdating dito sa aking channel. Huwag kalimutan ang mag-subscribe naman. Subscribe naman po para madagdagan ang mga subscriber ko. O hanggang dito na lang ako. Magbabay na. Bye-bye. God bless you.